Tapos ano ginawa mo? sabihin ko na! Tumigil ako hindi dahil hindi na kita mahal! Mahal na mahal kita, alam mo yan! Bumitaw ako hindi dahil ayoko ko na sa'yo! Bumitaw ako kasi alam ko na mas yun yung tamang gawin! mas pipiliin ko na lang na tumigil. Kasi yun lang ang alam ko na tanong paraan para maging malaya ang mahalin